Ako sa dagat dito sa Bolinao, Pangasinan. Ang aga-aga pa. <laughs> Buti nga itong maaga pa. Kasama ko kasi sila Kap. Sinama nila ako. Libre bahay, libre pagkain, libre sasakyan. Ayun sila nagluluto. Umalis ako doon. Sabi ko maliligo ako. <laughs> Yun, may halaman. Yan, ang ganda, oh. Ganda ng halaman, oh. Halamang dagat. Ang ganda. Madilim kasi ka, ano pa lang, eh. Alas 5, 5 AM pa lang. Kaya sabi ko, maligo ako maaga kasi mamaya alas 10, baka magyayaan na ng pauwi. Uwi na kami. Pero ang ganda niya, oh. Halaman sa dagat. Ganda. Ang ganda. Ang ganda-ganda ng bulaklak. Ang ganda-ganda ng bulaklak. Ganda kaya 'to dalhin? Iuwi ko kaya 'to? Ganda kaya 'to? Paano kaya mabubuhay 'to? Tatanim kaya sa dagat. Ang ganda. Ganda niya. Ay, lagi na lang. <clears throat> La di la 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 la. Tingnan nyo. Oh, dagat. Oh, malapit na magka-araw. Dito, oh, yun. Oh. Ayan dyan sila, Kap. Yun, nagluluto sila doon. <laughs> Ha? Nagluluto sila. Sabi ko, maliligo ako, bahala kayo dyan. Kuha lang ako ng kape. Yun, oh. Dito, dito sa buhay ko. Yan oh, dito ako sa dagat, maliligo ako. Oo. Ayun sila, oh. Nandun. Dito ako naman, dito sa dagat. Oh. Malapit lang. Kita nyo madilim kasi nga alas 5 pa lang. Alas 5:30 pa lang. Kasi ako ayaw ko maligo sa swimming pool pag niyayaya nila ako eh. Gusto ko sa dagat. Pag swimming pool, sasama lang ako. Hindi ako maliligo. Makikain lang ako. Pero pag sa dagat, kahit maghapon, nandito ako sa tubig. Sarap kaya sa dagat. Dito, dito ako sa dagat. Liligo ako.
Yay! Andito na. Ligo na ako. Ligo na ako. Ay, wala akong buhok. Saan na ba ito yung buhok? Bago ko yan. Diba? Uwi na kami. Bye-bye, Pangasinan. See you again.